Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang A Prayer Before Dawn. Tampok sa pambungad na eksena ang isang Muay Thai fighter mula sa England na nagngangalang Billy Moore. Ilang sandali na lang ang kanyang laban. Naglakbay siya patungo sa Thailand para maghanap buhay sa larangan ng Muay Thai. Gayunpaman, bago pumasok si Billy sa ring, gumamit muna siya ng narkotiko. Ito ay nagpapahiwatig na siya ay isang adik. Sa pagsisimula pa lang ng laban, si Billy ay lalong nahihirapan sa paghinga dahil sa narkotiko. Sa kabila ng kanyang malawakang paghahanda at mahigpit na pagsasanay, ang kanyang mga pagsisikap sa huli ay nabigo. Tinanggap niya ang isang malakas na suntok at si Billy ay bumagsak sa canvas at nanalo ang kalaban. Gayunpaman, ang ating matapang na bida ay bumangon at hinihiling na muli nilang simulan ang laban. Sa isang sandali ng pagkabigo, hinampas pa niya ang referee at binugbog ito. Nang maglaon sa gabing iyon, naghanap si Billy ng mapaglibangan sa isang lokal na bar. Nakatagpo niya ang isang lalaki na nag-aalok sa kanya ng mga narkotiko kapalit ng pera. Kinaumagahan, bumisita ang ilang mga tagapagpatupad ng batas ng Thai sa tirahan ni Billy. Nang marinig ang kanilang pagdating, dali-dali niyang siniksik ang lahat ng kanyang narkotiko sa kanyang panloob na damit. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, inaresto siya ng mga pulis at pinusasan bago siya diniin sa malapit na mesa. Pagkatapos ay dinala si Billy sa himpilan ng pulisya para sa kaso ng possessing illegal substances. Kinabukasan, dinala si Billy kasama ang ilan pang mga bilanggo sa kilalang notorious na bilangguan sa Bangkok. Sa kanilang pagdating, sumailalim sila sa isang masusing inspection. Kasunod nito, si Billy ay itinuro sa isang lugar kung saan lihim siyang binigyan ng isang opisyal ng droga. Pagkatapos ay dinala siya sa isang masikip na selda, kung saan ang iba pang mga bilanggo ay sumisigaw at nagkakagulo. Pagkatapos, dumating ang isang opisyal upang ipaalam sa mga bilanggo ang mga tuntunin sa bilangguan. Ipinaalam niya na ang pagsusugal, paninigarilyo, at ang pagtato ay kahanga-hangang ngunit mahigpit na ipinagbabawal at ang mga lalabag ay papatawan ng malupit na parusa. Nang maglaon, pumunta si Billy patungo sa karamihan upang punan ang kanyang bote ng tubig hanggang sa itulak siya ng isang kapwa bilanggo. Galit na galit si Billy kaya naghanda para gumanti, ngunit sa sandaling iyon, maraming mga opisyal ang namagitan at inihatid siya sa isang solitary confinement. Kinabukasan, inilipat si Billy sa ibang selda, kung saan makikita ang ilang bilanggo na may mga tato sa kanilang buong katawan. Di nagtagal, ang pinuno ng mga bilanggo na nagngangalang Keng ay ipinatawag si Billy. At nagsimulang magsalita sa Thai na halos hindi maintindihan ng huli. Kasunod ng maikling palitan, inutusan ni Keng si Billy na mag-push up habang tinutuya siya ng ibang mga bilanggo. Nagmumukhang kawawa si Billy ngunit siya ay walang lakas ng loob na gumanti dahil siya ay nag-iisa.
Nang maglaon, nag-alok ng sigarilyo ang mga bilanggo kay Billy nang hindi nalalaman ng gwardya. Nang gabi ring iyon habang natutulog ang karamihan sa mga bilanggo, naglalakad si Billy patungo sa banyo. Pagkatapos niyang umihi, agad siyang tinambangan ni Keng at ng kanyang mga kasamahan mula sa likuran at sinunggaban siya sa pagtutok ng kutsilyo. Pagkatapos ay pinilit siyang panoorin ang kanilang pag-atake sa isang inosenteng bilanggo. Ang nakakagambalang insidente ay nakakapanghina sa pag-iisip ni Billy, kaya hindi siya makatulog sa gabing iyon. Kinabukasan, nalungkot si Billy nang malaman niyang ang inosenteng bilanggo ay nagawang magpakamatay. Sa kanyang pagkataranta, pumunta siya sa infirmary at humiling ng painkiller. Ngunit tumanggi ang opisyal na bigyan siya ng anuman. Nangangatwiran si Billy na nakita niya ang iba pang mga bilanggo na tumatanggap ng mga libreng painkiller, ngunit ang sagot ng opisyal na ang mga gamot ay hindi libre at humihingi ng pera o sigarilyo bilang kabayaran. Dahil dito, nawalan ng gana si Billy at ito ang nag-udyok sa kanya na makipag-away sa mga opisyal, kung saan kinagat niya ang isa sa mga ito sa leeg. Sa kasamaang palad, hindi nagtagal ay dumating ang ibang mga opisyal at binugbog siya. Pagkatapos ay itinapon si Billy sa isang selda kasama ang isang transgender na inmate na nagngangalang Fame. Tinulungan siya nito sa kanyang mga natamong pinsala. Sa sumunod na eksena, ang binti ni Billy ay nakakadena para mapigilan siya sa anumang karagdagang pisikal na laban. Pagkatapos, nang naliligo kasama ang iba pang mga bilanggo, sinamantala ng gang ni King ang sitwasyon at nagsisindi ng sigarilyo habang nagtatago sa isang sulok. Nag-aalok din sila kay Billy ng isang piraso at kanya namang inuubos ng palihim. Pagkalipas ng ilang sandali, nagpahayag ng pasasalamat si Billy kay Fame sa pagtulong sa kanya noong nakaraang gabi sa kanyang mga pinsala. Nang siya ay humihingi ng sigarilyo, tinanong siya ni Fame kung nagdeposito ng pera ang kanyang pamilya sa kanyang account, ngunit si Billy ay tumugon na wala siyang pamilya. Pagkatapos ay nanghiram siya ng ilang sigarilyo mula kay Fame, at nangakong babayaran ito kapag nakatanggap siya ng pera sa kanyang account sa susunod na linggo. Kinagabihan, si Keng at ang iba pang mga bilanggo ay nakitang nagsusugal para sa sigarilyo. Ipinagpalit din ni Billy ang kanyang pakete ng sigarilyo sa droga, dahil naging desperado na siya dito. Sa hating gabi, ginising ng mga opisyal ng bilangguan ang lahat at ipinaalam sa kanila na tatlong bilanggo ang napatay. Ang mga bilanggo ay dinadala sa labas para sa inspection. Sa kasamaang palad, ang isang police dog ay naamoy ang narkotiko sa mga damit ni Billy. Nang sinuri siya ng isang opisyal, nakahanap ito ng droga. Nagulat si Billy ngunit sinubukan niyang kumbinsihin ang opisyal na hindi kanya ang damit. Isinuot niya ang damit para lang ipakita na hindi ito ang kanyang sukat, at kahit papaano ay nakumbinsi ang opisyal. Dahil dito, pinarusahan ang isa pang preso. Nagalit si Keng at ang kanyang gang dahil nahuli ang kanilang kasamahan.
Sa sumunod na araw, si Billy ay nasa isang desperadong sitwasyon at nagnanais ng isa pang tama ng droga. Lumapit siya sa isang opisyal at umaasang makakadiskarte ng ilang narkotiko. Pumayag ang opisyal na tulungan siya at dinala siya sa isang walang laman na selda kung saan inaabot niya kay Billy ang isang stick ng sigarilyo na may sangkap ng narkotiko. Nakapagtataka, binabantayan pa siya ng opisyal habang inuubos ang droga para matiyak na walang makakahuli sa kanya. Nang maglaon, sa banyo, habang muling gumagamit ng droga si Billy ay bigla siyang nahuli ng dalawang kapwa bilanggo. Hinihingi nila ang ilan sa mga ito at nagbabanta na parusahan siya kung hindi sila bibigyan. Mabilis na lumala ang sitwasyon, at nang akmang sasalakayin na nila si Billy, dumating ang isa pang preso at pinigilan ang tensyon. Kinabukasan, si Billy ay ibinalik sa kanyang selda at desperadong hinahanap ang parehong opisyal upang makakuha ng ilang narkotiko. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang opisyal ngunit sa pagkakataong ito ay tumanggi siyang bigyan si Billy dahil hindi pa siya nakapagbayad. Dahil sa desperasyon, pumayag si Billy na gawin ang anumang hilingin ng opisyal, at inutusan siya ng huli na salakayin ang dalawang kusinero dahil nakakasira ang mga ito sa kanyang negosyo. Sumang-ayon si Billy nang walang pag-aalinlangan. Gumamit muna siya ng isang piraso bago tumungo sa kusina kung saan binugbog niya ang dalawang kusinero na muntik nang mapatay. Pagkatapos ng marahas na insidente, binalaan ng parehong opisyal si Billy na huwag papatayin ang sinuman at nag-alok sa kanya ng droga bilang gantimpala. Gayunpaman, si Billy na natanto ang kalabisan ng kanyang mga aksyon ay tumanggi. Siya ay nagilty at nawawalan na ng pag-asa. Pumunta siya sa paliguan at humagulgol. Sa gabi, si Billy ay labis na nawawala sa sarili at nagpasyang magpakamatay. Ngunit sa kabutihang palad, napansin ng isang preso ang kanyang sugat at agad itong binalot ng tela upang matigil ang pagdurugo. Pagkatapos ay tumawag siya ng tulong, kaya't nailigtas ang buhay ni Billy. Nang maglaon, si Billy ay makikita sa loob ng kanyang selda habang nagsasanay sa kanyang mga boxing moves, umaasang maihatid ang kanyang enerhiya at emosyon sa isang positibong bagay. Nang maglaon, ang kanyang kadena sa binti ay tinanggal kaya siya ay nakakagalaw ng mas malaya. Siya ay tumungo sa isang boxing ring kung saan nagsasanay ang ibang mga bilanggo. Sa kabila ng kanyang pagnanais na sumali ay tinanggihan siya ng tagapagsanay. Marahil, ito ay dahil sa kanyang marahas na nakaraan. Pagkatapos ay binisita ni Billy si Fame para humingi ng paumanhin sa hindi pagbabayad sa kanya. Muli siyang humiling ng panibagong pakete ng sigarilyo para maibigay niya ito sa tagapagsanay at makasali sa Muay Thai team. Tinitiyak din niya kay Fame na patutunayan niya ang kanyang sarili at tiyak na makakabayad din siya. Bagaman nag-aalangan, inabot sa kanya ni Fame ang mga sigarilyo na nagpapahintulot sa kanya na sumali sa Muay Thai team. Pagkatapos sumali sa team, inutusan siya ng tagapagsanay na pumasok sa ring at labanan ang isa sa mga bilanggo. Matagal nang hindi lumaban si Billy, at dahil dito, madali siyang nadomina ng kanyang kalaban.
Nakaramdam siya ng pagkabigo sa kanyang sarili at lalo siyang nasasaktan nang tinutuya siya ng ibang mga preso. Kaya naman kinabukasan, sinimulan niya ang kanyang buong araw na pagsasanay upang maibalik ang kanyang kasanayan sa Muay Thai. Isang gabi, pinagmamasdan ni Billy ang mga preso habang nagsusugal sa pagtaya ng sigarilyo. Nagpasya siyang sumali at tumaya ng dalawang pakete ng sigarilyo at di inaasahang siya ay nanalo. Kinabukasan, binisita ni Billy si Fame sa kanyang mini-store at ibinalik ang mga sigarilyong hiniram niya kanina. Nag-usap ang dalawa at ibinunyag ni Billy na mayroon siyang ama at mga kapatid. Sa pagtataka, tinanong siya ni Fame kung bakit siya nakakulong. Inamin niya na binalak niyang patayin ang kanyang ama dahil pisikal na inaabuso siya nito. Habang patuloy silang nag-uusap, ito ay nauwi sa isang pag-iibigan. Isang araw, nakatakdang kalabanin ni Billy ang isa pang preso na kasinlakas niya. Nagsisimula ang laban at sa ilang sandali ay naging brutal. Ngunit sa ikaapat na round, nakuha ni Billy ang kalamangan at nagawang pabagsakin ang kanyang kalaban sa kanyang hindi kumukupas na mga kasanayan sa Muay Thai. Ito ang kanyang unang pagkakataon ng tagumpay sa loob ng bilangguan. Nang maglaon, ang warden ng bilangguan na si Precha na nakasaksi sa laban ni Billy ay humanga sa kanyang mga kasanayan kaya ipinatawag siya sa kanyang kabin. Pagkatapos ay ibinahagi ni Precha ang kanyang desisyon na ipadala si Billy sa isa pang selda na binubuo ng Muay Thai team. Nagbibigay ito sa kanya ng mga pribilehiyo. Higit pa rito, sinabi ni Precha na siya ang kauna-unahang dayuhan na sumabak sa kwalifikasyon ng national tournament. Nang marinig ito, naging masaya si Billy at ipinahayag din ang kanyang pasasalamat sa prestihiyosong pagkakataon. Bago umalis ang dalawa, ipinaalam sa kanya ni Precha na mayroon lamang siyang dalawang buwan para sa kanyang paghahanda. Kasunod nito, inilipat si Billy sa isa pang selda kung saan siya ay tumatanggap ng magandang pakikitungo mula sa kanyang mga kapwa preso. Sinimulan din niya ang mahigpit na pagsasanay bilang paghahanda sa paparating na tournament. Isang araw habang kumakain, ibinahagi ng mga bilanggo ang kanilang mga kwento tungkol sa kung paano sila napunta sa bilangguan. Ibinunyag ng isa sa kanila na siya ay nakulong ng limang taon. At dahil sa depresyon na dulot nito, nasaksak niya ang tatlong opisyal ng bilangguan na nagdulot sa kanya ng karagdagang labintatlong taon. Pagkatapos ay sinabi niya na sumali siya sa Muay Thai team, dahil paminsan-minsan ay nagkakaroon siya ng pagkakataong lumaban sa labas kung saan makikita niya ang kanyang pamilya sa loob ng ilang minuto. Nang maglaon, pumayag din si Billy na magpatato sa kanyang likod. Sa pagdaan ng mga araw, napakahusay ng pagsasanay ni Billy. Nagsisimula na ring mabawi ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Ngunit isang araw, nahuli niya si Fame kasama ang isa pang bilanggo. Nadurog nito ang kanyang puso at bilang resulta, siya ay bumalik sa pagiging lulong sa droga. Inilalabas din niya ang kanyang galit sa kanyang sparring partner. Dahil dito, inilagay siya ng mga opisyal sa isang bakanteng selda na mas malaki kaysa sa mga nauna. Si Billy ay gumugol ng buong araw sa pag-eehersisyo at pag-eensayo ng kanyang mga moves.
Pagkaraan ng ilang araw, ibinalik siya sa selda ng Muay Thai team. Sa sandaling umalis ang mga opisyal, agad siyang nilapitan ng kanyang galit na sparring partner. Gayunpaman, mahinahon ang reaksyon ni Billy at humingi ng tawad sa ginawa niya kanina. Isinasaalang-alang ang kanyang paghingi ng tawad kaya pinapayagan siya ng Muay Thai team na bumalik sa ring, at tinutulungan din siya sa kanyang paghahanda. Sa kalaunan, nabuo ni Billy ang matibay na ugnayan sa kanyang mga kapwa bilanggo. Isang gabi, pumasok ang mga transgender sa kanilang selda at kinantahan sila ng isang love song. Sa kabuuan ng kanilang pagganap, pinapanatili ni Fame ang kanyang tingin kay Billy na nagpapahiwatig na mayroon pa rin itong nararamdaman para sa kanya. Isang araw pagkatapos ng pagsasanay, naliligo si Billy nang lapitan siya ni Keng at ng kanyang gang. Humingi sa kanya ng pera para sa pagtikom ng kanilang mga bibig tungkol sa kanyang pagkalulong sa droga. Humingi si Billy ng ilang panahon at tinitiyak na mananalo siya sa laban at babayaran sila. Gayunpaman, tinakpan ng gang ang kanyang mukha at siya ay binugbog. Bago umalis, nagbanta si Keng na iturok sa kanya ang AIDS kapag natalo siya sa laban. Sa kasamaang palad, si Billy ay nagdusa mula sa isang luslos. At sa pagtanggap ng paggamot, ipinaalam sa kanya ng doktor na ito ay dahil sa labis na paggamit ng narkotiko. At ang karagdagang trauma ay maaaring magresulta sa kamatayan mula sa internal bleeding. Sa kabila nito, nagpasya si Billy na lumaban kaya dinala siya sa isa pang bilangguan kung saan gaganapin ang tournament. Sa araw ng kompetisyon, nag-ensayo si Billy kasama ang kanyang tagapagsanay sa huling pagkakataon bago pumasok sa ring. Sa pagsisimula ng laban, ang parehong mga manlalaban ay nakikibahagi sa isang head-on fight at nagpapakita ng mga pambihirang kasanayan. Sa isang punto, ang sipa ng kalaban ay tumama ng malakas sa tiyan ni Billy kaya labis niyang ininda ang sakit. Nakagawa din ng foul ang kalaban sa pamamagitan ng pagsipa kay Billy habang siya ay nakababa. Gayunpaman, dinadala ng ating bida ang sakit at lumalaban. Sa kalaunan, nagawa niyang patumbahin ang kanyang kalaban gamit ang isang spinning back elbow. At siya ay nanalo sa laban. Gayunpaman, naputol ang kanyang selebrasyon nang bumagsak din siya sa ring matapos sumuka ng dugo. Nang maglaon, nagising si Billy sa ospital at sinubukang iwasan ang pagsundo sa kanya pabalik sa bilangguan sa pamamagitan ng pagtakas. Ngunit nang siya ay napalayo ng kaunti, napagtanto niyang mas bibigat ang kanyang kaso kapag itutuloy niya ang planong tumakas. Kaya naman muling isinaalang-alang ang kanyang mga aksyon at bumalik sa ospital. Kalaunan ay ibinalik si Billy sa bilangguan, kung saan binisita siya ng kanyang ama. Ang sandaling ito ay nakapagbigay ng pag-asa sa kanya. Matapos ang tatlong taon, nagawa ni Billy na makagawa ng pangalan bilang isang top Muay Thai fighter. Sa wakas, inilipat si Billy sa isang kulungan sa England, at nabigyan din siya ng amnestiya ng hari ng Thailand. Paglabas niya sa kulungan, nagtuturo siya ng Muay Thai at tinutulungan niya ang mga lulong sa droga para magbagong buhay.
Ang moral na matututuhan natin sa palabas na ito, iwasan ang pagkalulong sa droga dahil maaari itong humantong sa malubhang kahihinatnan. At piliin natin na maging mabuti sa kabila ng kahirapan. Kapag tayo naman ay nasa mahirap na sitwasyon, magkaroon tayo ng lakas ng loob na magsalita at gawin natin ang nararapat. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating mga uploads. Maraming salamat!